Uy, buti naman at hindi na baha dito. Mabilis humupa yung baha dito sa may portion na binabaha na to. Problema nga lang ito, madaming taniman ng bukid. Natanim na pala ang bukid. Daan muna tayo dito sa gasolinahan kasi baka mamaya magtulak na tayo. Umabot ng 1.77 liter ang ating 56.5 per liter. Buti naman nga at nawala-wala na yung ulan. Pero may pumapatak-patak pa na konti. Di kagaya ng mga nakaraang araw, eh kawawa yung mga nagmomotor. Talagang nakakabasa at sobrang lakas ng ulan. Basang-basa talaga. Sana naman nga ay tuloy-tuloy na ang magandang panahon sa mga susunod na araw. Para naman yung mga dinadaanan natin sa mga off-road na daan eh matuyo-tuyo na. At di tayo maiwas sa mga putik. Oh, ang tingin sa daan, hindi sa chicks. No, basa-basa pa rin yung mga daanan natin dito, kaya ingat pa rin tayo sa pagdadrive. Lalo na mga naka two wheels. Huwag tayo masyadong bugso-bugso sa pagdadrive. Samahan pa rin natin ang pag-iingat. Huwag tayo maging bara-bara sa daan. Lalo na sa mga ganitong kurbada. Eh magdahan-dahan tayo para iwas aksidente. At para di na tayo makapangdamay ng ibang tao. Lagim na naman oh. Sana nga wag nang pumatak tong ulan na to. Sana malipad na ng hangin para wala nang ulan. Kung mag-overtake tayo sa kurbada tapos bigla tayong babagal, eh medyo delikado. Bakit ba kailangan natin magmadali? Eh kaya nga pinaplano na natin yung oras natin sa maghapon. Kung ilan lang minuto tayo babiyahe, ilan lang minuto tayo kakain. Eh wag naman tayo magpabara-bara sa pagdadrive. Bakit kung nagmamadali tayo eh hindi tayo umalis agad ng maaga? Kailangan nating magmadali at baka makapurwisyo pa tayo ng ibang tao, mga brother.